Mga idol at mga kabayan, Happy New Year sa ating lahat. Narito ang good news na balita para sa ating lahat. Bagong batch ng A twenty-nine Super Tucano bibilhin ng Pilipinas. Brand new na A twenty-nine Super Tucano may capability ng makapagdala ng advanced na air-to-air missile tulad ng Python missile at Sea Breaker missile na gawa ng bansang Israel. Kumpirmado na bibili ang Pilipinas ng another unit ng A twenty-nine Super Tucano na gawa ng Brazilian company na Embraer. Tuluyan na din niretiro ng Philippine Air Force ang kanilang mga O V ten Bronco at ang mga A H one S attack helicopter. Ang naging dahilan ng Air Force ay ang kakulangan ng mga nabanggit na aircraft ng mapagkukunan spare parts at dala na din ng kalumaan. Mas maigi na nang bumili at mag-invest sa mga makabagong fighting aircraft. Ang papalit sa mga O V ten Bronco ay ang mga A twenty-nine Super Tucano, kaya sa video na ito, ay aalamin natin kung anong meron sa aircraft na ito. Bakit pinili ito ng Philippine Air Force? Ano-ano ang mga capability na maaari nitong ma-offer na makakatulong sa patuloy na tensyon ng Pilipinas at China sa West Philippine Sea? Ang A twenty-nine Super Tucano ay isang light attack aircraft na dinisenyo ng Embraer, isang Brazilian aerospace company. Isa itong turboprop aircraft na ginagamit para sa iba't ibang misyon, tulad ng close air support, reconnaissance, counterinsurgency, at training. Narito ang mga capability at special features nito. Pwede itong magdala ng iba't ibang armas, tulad ng twenty millimeter cannon pods, fifty caliber machine guns, precision-guided bombs, laser-guided bombs, air-to-ground missiles, A G M one hundred fourteen Hellfire rockets, air-to-air missile, Python three and Python four missile, high-precision guided missile, Sea Breaker missile. Take note na ang Python missile ay naka-equip din sa mga Spider Air Defense System na ginagamit ng Philippine Air Force na gawa ng defense company na Rafael ng bansang Israel. Mayroon itong hardpoint sa ilalim ng pakpak para sa external load na umaabot sa isang libo't limandaang kilo. Survivability. Matibay ito at pwedeng mag-operate sa mga harsh condition na mga dako. Nilagyan ng armored cockpit at reinforced airframe, kaya't kayang makaligtas sa ground fire. Advanced Avionics. May state-of-the-art cockpit na may heads-up display, H U D, at multi-function displays. Equipped ng electro-optical, infrared, E O, I R, systems at advanced targeting pods para sa precise strikes. Mayroon itong night vision goggles, N V G, compatibility, kaya't epektibo rin ito sa night missions. Efficiency at endurance. Mataas ang fuel efficiency dahil turboprop ito, kaya't kayang mag-operate ng matagal, hanggang anim na oras ng flight time. Ideal para sa mga low-intensity conflicts at missions na hindi nangangailangan ng high-speed jets. Low operating cost. Mas mura ang operation at maintenance kumpara sa mga jet-powered aircraft tulad ng F sixteen o F A fifty.
Multi-role capability. Pwede itong magamit sa iba't ibang uri ng misyon, close air support, intelligence, surveillance, reconnaissance, I S R, at pilot training. Special features ng A twenty-nine Super Tucano. Adaptability to harsh environments. Kayang mag-operate mula sa mga improvised o remote airfields, kahit hindi sementado. Counter-insurgency efficiency. Epektibo ito laban sa insurgents at terrorists dahil kayang magbigay ng direct fire support sa ground troops. Export success. Ginagamit ito ng higit sa labinlimang bansa, kabilang ang Philippines, dahil sa reliability nito sa combat at pagiging cost-effective. Combat proven. Subok na ito sa aktwal na labanan, tulad ng mga anti-drug operations sa South America at counter-terrorism missions sa Africa at Middle East. Training platform. Ginagamit rin bilang trainer aircraft para sa mga piloto ng fighter jets, dahil may kakayahan itong mag-simulate ng advanced combat scenarios. Sa madaling salita, ang A twenty-nine Super Tucano ay espesyal dahil sa low-cost yet highly effective combat capabilities nito, kaya ito ang pinipili ng maraming bansa para sa mga counter-insurgency operations at training missions. Capable din ang A twenty-nine Super Tucano na magdala ng precision-guided missiles at iba pang smart weapons. Dahil sa advanced avionics at targeting systems nito, epektibo ito sa pag-deploy ng mga armas na may mataas na accuracy. Mga precision-guided missiles na maaaring dalhin ng A twenty-nine Super Tucano. A G M one hundred fourteen na Hellfire. Uri, air-to-ground missile. Lakas, epektibo laban sa armored vehicles, bunkers, at high-value targets. Guidance system, laser-guided, kaya mataas ang accuracy kapag ginamit kasabay ng targeting pods. Laser-guided rockets, for example, A P K W S. Uri, Advanced Precision Kill Weapon System. Lakas, ideal para sa light armored targets at infantry positions. Guidance system, semi-active laser guidance para sa mas murang precision strike. J D A M, Joint Direct Attack Munition. Uri, G P S-Guided Bomb Kit. Lakas, ginagawang precision weapon ang mga general-purpose bombs. Compatibility, kayang mag-carry ng J D A M-equipped bombs, tulad ng G B U thirty-eight, five hundred pounds. G B U twelve Paveway two. Uri, laser-guided bomb. Lakas, pwedeng gamitin laban sa static at moving targets. Guidance system, semi-active laser guidance na swak sa ground support missions.
Brimstone missile, optional, depende sa operator. Uri, lightweight air-to-ground missile. Lakas, anti-tank at multi-role capabilities. Guidance system, dual-mode, laser at radar-guided. Bakit epektibo ang Super Tucano para sa precision weapons? Advanced targeting systems. Equipped ito ng electro-optical, infrared, E O, I R, sensors at targeting pods, na nagbibigay ng kakayahan para sa laser designation ng targets. Stability at low speeds. Dahil turboprop ito, stable ito kahit mabagal ang lipad, na mahalaga para sa precision strikes. Night operations. Compatible ito sa night vision goggles, N V G, at may advanced sensors para sa gabi o low visibility missions. Limitasyon. Bagamat kayang magdala ng precision weapons, mas limitado ang payload nito kumpara sa mga jet fighters tulad ng F A fifty o F sixteen. Ang Super Tucano ay idinisenyo para sa low-intensity conflicts, hindi para sa full-scale air combat. Ang bawat unit ng A twenty-nine Super Tucano ay nasa ten million dollars fourteen million dollars depende sa configuration at mga additional systems. Halimbawa, ang Philippine Air Force ay bumili ng anim na Super Tucano noong twenty twenty sa halagang ninety-eight million dollars U S D, kasama na ang training, spare parts, at logistics support. Maintenance cost. Low maintenance, ang annual maintenance cost ng Super Tucano ay nasa one dollar, zero zero to isang libo't limandaan per flight hour, mas mababa kumpara sa mga jet fighter na umaabot sa five thousand dollars to ten thousand per flight hour. Ang turboprop engine nito ay simpler kaysa jet engines, kaya mas mura ang parts at mas maikli ang downtime para sa repairs. Operational cost per flight hour, tinatayang nasa five hundred dollars to one thousand United States dollars per flight hour, kasama na ang fuel at basic maintenance. Fuel efficiency, dahil ito ay turboprop, mas matipid ito sa gasolina kaysa sa mga jet-powered aircraft. Bakit nababagay ang Super Tucano sa Philippine Air Force P A F at Archipelago Defense? Ang A twenty-nine Super Tucano ay perpekto para sa Philippine Air Force at sa Archipelago Defense Strategy ng Pilipinas dahil sa mga sumusunod na kadahilanan. Cost-effective operations. Mas mura ang operasyon nito kaysa mga jet fighters, kaya't ideal ito para sa isang bansa na may limitadong defense budget. Maaaring gamitin ng madalas para sa routine patrols at counter-insurgency operations nang hindi mabilis maubos ang resources. Counter-insurgency coin capabilities. Ang Pilipinas ay humaharap pa rin sa insurgency at terorismo, lalo na sa mga lugar tulad ng Mindanao.
Ang Super Tucano ay espesyalista sa close air support at maaaring magbigay ng direktang suporta sa mga tropa sa lupa. Adaptability sa archipelagic environment. Kayang mag-operate sa remote airfields at rough runways, na mahalaga sa Pilipinas na binubuo ng higit sa pitong libo't anim na raan na isla. Magagamit ito para sa patrol sa mga lugar na malayo sa mga pangunahing base militar. Low-intensity conflict readiness. Hindi lahat ng banta sa Pilipinas ay nangangailangan ng high-speed jet fighters. Ang Super Tucano ay mas angkop para sa low-intensity conflicts tulad ng maritime law enforcement at anti-piracy missions. Surveillance at maritime patrol. Maaaring lagyan ng electro-optical, infrared, E O, I R, sensors at radar systems para sa intelligence, surveillance, and reconnaissance, I S R. Epektibo ito sa pagbabantay sa West Philippine Sea at pagdetect ng mga intrusions sa maritime territories. Quick response and versatility. Ang bilis at kakayahan nitong magdala ng precision weapons ay nagbibigay daan para sa mabilis na pagtugon sa mga emerhensya tulad ng hostage rescue, border defense, o maritime interdiction. Force multiplier. Ang mas mababang operational cost nito ay nagpapahintulot na magkaroon ng mas maraming air assets, na tumutulong sa pagpuno sa kakulangan ng mas advanced na mga jet fighters sa P A F. Bilang panapos sa ating video, bakit hindi dapat maliitin ang propeller aircraft tulad ng A twenty-nine Super Tucano? Ang mga propeller-driven aircraft tulad ng A twenty-nine Super Tucano ay madalas minamaliit dahil hindi ito kasing bilis o modern looking ng mga jet fighters. Gayunpaman, ang ganitong klase ng sasakyang panghimpapawid ay may natatanging kahalagahan, lalo na sa mga hamong kinahaharap ng Pilipinas, tulad ng tensyon sa West Philippine Sea, W P S. Cost-effective defense. Ang Pilipinas ay may limitadong defense budget. Sa halip na bumili ng sobrang mahal na jet fighters, ang Super Tucano ay nagbibigay ng kakayahang magpatrolya, magbigay ng suporta sa lupa, at magsagawa ng intelligence missions sa mas mababang gastusin. Adaptable at reliable sa archipelago setup. Dahil sa kakayahan nitong mag-operate mula sa mga remote airfields, ito ay perpekto para sa pitong libo't anim na raang isla ng Pilipinas. Madaling ma-deploy ang Super Tucano sa mga strategic locations para bantayan ang ating maritime territories. Precision Strike Capability. Ang kakayahan ng Super Tucano na magdala ng precision-guided weapons ay nagpapahintulot dito na epektibong harapin ang mga banta tulad ng illegal poachers at foreign intruders, mga hindi autorisadong aktibidad sa West Philippine Sea, puwersa na nagbabanta sa kaligtasan ng ating mga mangingisda at kababayan. Surveillance at Maritime Patrol. Ang propeller aircraft ay mas angkop para sa long-duration patrols, dahil mas matipid ito sa gasolina. Maaaring lagyan ito ng advanced surveillance equipment para magbantay sa ating karagatan at magbigay ng real-time intelligence.
Overall, hindi pwedeng maliitin ang capabilities ng A twenty-nine Super Tucano dahil maaari itong magamit hindi lamang sa counterinsurgency, kundi makakatulong pa ito sa data gathering at pagkuha ng intel sa mga ginagawang activity ng China sa West Philippine Sea. Bukod pa dito ay capable din ang Super Tucano na makapagdala ng iba't ibang bomba at mga missile na maaari nating gamitin para depensahan ang ating bansa laban sa mga nais manghimasok sa ating teritoryo. Hindi din pagsasayang ng budget ang pagbili ng mga propeller aircraft gaya ng sabi ng iilan. Tandaan natin na maliit na budget ang ibinibigay ng pamahalaan sa armed forces kaya kailangan talaga na mag-adjust o pagkasyahin ang budget, nang sa gayon ay magampanan pa din ng armed forces ang kanilang mandato na protektahan ang ating bansa laban sa mga nagnanais na manakop at manggulo sa ating bansa. Bagamat cost-effective ang J A S thirty-nine Gripen, tila mas binibigyang halaga ng Pilipinas sa ngayon ang politika.